Uy, eto, meron na naman tayong ano, package from Lazada. <laughs> Siyempre, binili natin, in-order natin, kaya meron. Di ba? Ayan, so, unbox na naman tayo, mag-unpack, ano? Uh, firstly, uh, kailangan malaman no, na ito ay ginawa natin eh, para ma-share ko sa inyo kung gaano kaganda o kaya ay gaano ka undesirable halimbawa, no? Huwag naman sana yung product na bibili natin sa Lazada. At saka part ito ng procedure na uh, kailangan mong i-provide whenever you will ask, for example, a refund after you successfully return a particular merchandise or product na in-order mo naman doon. Ayan, we expect to see inside here a ano eh, from Tyeso, uh, water bottle, something like that. So, tingnan natin ha, buksan natin. Pakita muna natin pala oh. Everything is intact. And uh, packaging is quite simple. Yung plastic lang, lang na maitim. No? Ordinary plastic na maitim from J and T kasi ito eh. Ayan. Tapos, uh, we'll see what's inside. Saka pag bukas mong ganyan, kita ka agad yung box na ordinary na ano, um, ano lang, cardboard. Ay, pero teka ha, may ano pala, ay protective ano pala ito, layer itong cardboard na ito eh, no? Ayan, nakita natin ang brand. Nakita natin ang brand, oh. Tyeso. So, galing kasi ng mga product ng Tyeso eh, kaya uh, napabili na ako ng pangatlong beses na yata to, no? Pangatlo, to be exact, no? Ganda, at wala akong reklamo dun sa mga nabili ko ng mga product kasi ang galing, matibay, maganda. Nandoon lahat. So let's see kung itong isang ito ay ganun din. Uy, ang liit pala. seven hundred fifty milliliters ang in-order ko, ano? Nax, bakit ganun? Parang ang liit. seven hundred fifty milliliters. Talaga bang seven hundred fifty milliliters ito? Kailangan muna natin tingnan, ano? Chinese pa naman. twenty-five. Ay, ah, tama. So, siguro ako yung nagkamali. Nako, ang liit. Ako pala nagkamali. Delikado to, maliit ito. Kay Baby Meryl ito, di bali na. Let me check kung talagang maliit. Ay, hindi pala maliit. Akala ko lang. Liit kasi ng box. Pero ang ganda, grabe. So you can see, oh. Ganda. Ano to? I think this is just a, a uh, ano tawag to? A paper wrapping, ano? Sa labas. Ito, Tyeso ito. Talagang napakaganda. Napakagaling. No? Tatlo na bili ko nito.
Uh, pang-apat na ito. Okay, actually, nagkamali ako, pang-apat na pala ito eh. So, alam mo, wala akong ano talaga masabi. Kasi ang galing-galing ng ano niya, ng kanyang design. Tingnan nyo lang ha, oh. Kapag medyo malaki ka na, medyo adult ka na, o pwede kang dito tumungga, ano, kasi may butas din dyan. At saka may rubber, ano yan, rubber fitting yan na, na iwas leak or tagos. Pag uh, nilagay mong gano'n, napaka-fit talaga. Ka dito rin, banda, oh, ayan, oh, pang baby, ano. Tsaka, hindi mo na kailangan hawakan yung ano niya, yung, yung bahagi na saan mo lalagay sa bibig mo. Kasi, yung cover niya mismo, yun yung inaangat mo ganyan, hawakan para maangat, i-pull up mo, ayan. Lalabas yung ano, yung bahagi na dito mo lalagay bibig mo para sipsipin mo yung ano, yung tubig. No? Napakagaling nito. Tsaka itong ano na to, itong handle na ito, metal ito eh. Galing. O, tingnan nyo, buksan natin. Ayan. O. Galing talaga. Tsaka hindi siya madaling ano eh, nawawala yung lamig. Mukhang manipis siya pero talagang napaka-effective. So, T S O Philippines. Ayan, galing nito. So, ayan, tapos na tayo.